Setyembre kwatro, nandito po tayo muli sa tahanan ng ating punong bayan, Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Uh, Mayor, nakita namin kahapon, nag-ikot ka doon sa mga lugar na binabaha.
Uh-huh.
At uh, ngayong alas sais ng umaga, nararamdaman natin na andito pa ang Bagyong Enteng. Kamusta po ba ang sitwasyon ng ating bayan?
Ah, actually, Diego, kahapon, ah, nag-ikot nga tayo sa uh, bara-barangay at napunta natin yung ah, Barangay Manaksak, Sitio Dalaydayan, at talagang baha talaga ang Sitio Dalaydayan. Pati mga crops nila talagang makikita mo, nakakaawa ang mga magsasaka at talagang lubog na lubog yung mga bukid nila. Kaya pinases natin yan sa ating uh, uh, M A O at para makita natin kung paano yung talaga sitwasyon na nung damage crop dito sa bayan ng Guimba. Pinasyalan din natin ang, ang uh, Agcano, Bulakid at Dalayday at uh, Kaing Tabing Ilog. Lamang, nung papunta na tayo dun sa papunta sa mga barangay na yan, ay yung bridge ay sira. So, meron naman detour na bridge, kaya lang talagang baha din, di tayo makapasok. So, may mga tao naman tayo nakausap doon at ang sabi nila talagang baha ang, ang Agcano at uh, Kaigin, Tabing Ilog at Bulakid. Kaya minarapat natin na kahapon, uh, nagrepack na tayo ng mga relief goods para sa kanila. At ito ay mga kwan lang, uh, medyo kapos dahil five hundred packs lang ang ating na-repack. Kulang ang ating budget, kaya mamaya uh, gagawa tayo ng sulat na urgent sa ating mga konsehal ng bayan na tayo ay mag-supplement ng budget. At ang budget na ito, Ka Diego, ay kukunin sa trust fund ng M D R R M na kung saan kailangan pa rin talaga ng approval ng Sangguniang Bayan para makatulong tayo sa mga nasalanta ng bagyo sa mga nasabing barangay.
Hmm. Eh, doon po sa bandang norte natin, uh, Mayor, norte, weste, ano po monitor natin doon?
Ah, uh, itong uh, sa parte ng Cavite, may isa na, mayroon naman na isang bahay na nasira diyan dahil sa bagyo. At dito sa Sinulatan, may baha na rin. Sa parte ng Santa Cruz, uh, may dalawampung pamilya na lumikas dahil sa baha. At sa paparsel-parsel lang sa iba't ibang barangay. Meron tayong data, Ka Diego, kung sino-sinong mga barangay, ano-anong barangay ang naapektuhan ng bagyong Enteng.
Uh, pwede po bang uh, malaman?
Uh, itong ba update ng Bagyong Enteng as of kagabi ay ito yung mga affected na barangay. Agcano, one hundred two families, six, two hundred sixty-three individuals. Bulakid, one hundred eighty-five families at six hundred twenty-five, twenty-eight individuals. Kaintabing Ilog, three hundred forty families, bali one thousand three hundred four individuals. Cavite, isang pamilya, isang individual lang yon. Manaksak, three hundred thirty-eight families, bali nine hundred forty-four individuals. Santa Cruz, twenty families, eight individuals. At Sinulatan, seventy-one families, two hundred nineteen individuals. In totally damaged na bahay, uh, Ka Diego, ay isa sa Manaksak at isa sa Cavite. Yun namang evacuee served outside evacuation center natin na Ka Diego ay meron tayong isa sa Cavite, labinlima sa Agcano at labing walo, ay walo sa Kaingin, Tabing Ilog. Yan po yung mga affected uh, families and individuals sa different barangay as of kagabi, Ka Diego.
So yung pong sa booking rin naman, ongoing pa lamang ang data gathering ng ating M A O.
Uh, tuloy-tuloy ang data gathering ng M A O kasi nga uh, pupun-, pinupunta, uh, pupuntahan nila itong mga barangay na to at kahapon at nang tinanong ko sila ay hindi pa rin sila makapasok talaga dito sa uh, barangay ng Bulakid at uh, uh, Kaingin Tabing Ilog. So sa ngayon siguro, baka okay na yung kanilang data gathering, malalaman na natin ngayong umaga tungkol dito sa mga agricultural crops ng ating mga kabayan, kung ito ay totally damaged o hindi, malalaman natin ang buong data mamaya.
At uh, ito po ba ay makakatanggap po ng uh, tulong sa ating L G U o ilalapit natin sa, sa D A National?
Uh, ito ay uh, ilalapit natin sa uh, D A Regional at sa National. Sa, sa ating local siguro, uh, pag-uusapan natin sa namin ng uh, M A O kung saan tayo kukuha. At uh, siyempre, ito hindi lang M A O, kausapin natin ang ating budget officer, ang ating accountant, ang ating finance committee, kung paano tayo makakakuha ng budget para tulungan itong ang uh, mga nasalanta ng bagyo, lalo natin itong mga palayan na nasira ng Bagyong Enteng.
Kaya, yung pong relief, balik po tayo sa relief, no, Mayor. Ah, kailan po ang distribution po nito?
Ah,
Kukuhanin ba sa munisipyo o ihahatid po ng munisipyo sa mga barabarangay?
ah, itong relief goods sa Ka Diego, kahapon ng Kahapon ng bandang alas dos, nag-repack na kami. So, natapos kami mag-repack mga alas sais na ng gabi at ito ay di-distribute mamaya sa mga affected barangays. Kaya lang, medyo kulang yung ating na-repack pa, kaya uh, hingi tayo ng, ng, ng approval ng Sangguniang Bayan para magkaroon ng supplemental budget na itong budget naman ito ay kukunin sa trust fund ng D R R M.
Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan, uh, ang inyong pong lingkod, Doc Lito Galapon at ang pamahalaang bayan ay parati pong nandyan lang sa inyong tabi, sa inyong barabarangay. At uh, parati po tayong pupunta kung mayroong mang sakuna gaya ng bagyo at naalam natin ang inyong kalagayan at kaganapan ng bawat barangay ng ating bayan. Kaya nga po, huwag po kayong mag-alala at uh, aantabay po ang pamahalaang bayan sa mga kailangan po ng mga nasalantang bagyo.
Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat ka, Diego, at mga kabayan ko, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.